Alam mo ba na kahit na ang pinakadeboto sa pananampalataya ay maaaring magkamali tungkol sa kung ano talaga ang nakalulugod sa Diyos? Maraming naniniwala na sila ay nasa tamang landas, ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang lihim sa sariling mga salita ni Kristo na maaaring ganap na baguhin ang iyong pananaw sa pananampalataya? Ibabahagi ko ang isang nakakagulat na katotohanan na hindi binabalewala ng marami at maaaring lubos na baguhin ang iyong relasyon sa banal. Manatili sa akin at tuklasin kung paano ang tunay na pagsunod at pagsuko ay maaaring magbukas ng mga hindi inaasahang pinto sa iyong espiritual na paglalakbay. Handa ka na bang palawakin ang iyong isip at hipuin ang iyong puso? Kaya't huwag palampasin ang mga susunod kung ano talaga ang gustong ipahayag ni Jesus nang ipahayag niya na hindi ko nakilalang umalis ka sa aking harapan. Ipinaliwanag niya ito ng malinaw kaya tuwirang sasabihin ko, hindi ko nakilalang lumayo ka sa akin ikaw na gumagawa ng masama. Mateo 7 oras 23 minuto. Jesus, ang pinakatanyag na pangangaral, ang sermon sa bundok, na direktang nakatuon sa puso ng mga nakinig sa kanya. Itinuro niya ang kanyang mga salita pangunahin sa kanyang mga alagad, maaaring hindi karaniwan na kahit ang ating Panginoon na nakakaalam ng lahat ay umamin na wala siyang nalalaman o isang tao, ngunit ang tinutukoy ni Jesus ay isang anyo ng kaalaman na nauugnay sa personal na ugnayan, hindi lamang sa intelektual na pag-unawa. Sa pagtatapos ng sermon sa bundok, nagbigay si Jesus ng huling babala tungkol sa tunay na pananampalataya ayon sa kanyang mga salita na magkakaroon ng mga huwad na propeta sa Kristyanismo, na magpapakita ng kanilang sarili bilang hindi nakakapinsala. Mateo 7 oras 15 minuto Amplified Bible. Magkaroon ng kamalayan sa mga huwad na propeta, mga guro na lumalapit sa pagbabalatkayo ng mga tupa na lumilitaw na banayad at hindi nakakapinsala, ngunit sa loob ay nilalamon nila ang mga lobo, kahit na gumamit sila ng isang relihiyosong diskurso at nagpapakita ng mga palatandaan ng kapangyarihan. Sila ay hindi tunay na mula sa Panginoon. Ang isang tao ay maaaring magpakita ng kanilang sarili bilang isang Kristiyano ang mga mata ng iba, ngunit nakikita pa rin ng Diyos bilang isang makasalanan at itinatakwil ng iyong presensya. Ayon sa talatang 23, ang mga sumusunod lamang sa kalooban ng Diyos at nakilala niya sila ay papasok sa kaharian ng langit. Ang mahalagang bagay ay hindi lamang ang ating kaalaman tungkol sa Diyos, kundi na tayo ay kilala niya gaya ng ipinaliwanag ni Pablo, ang sinumang umiibig sa Diyos ay kilala niya ang kanyang kawan tulad ng isang pastol. At tanging ang mga sumusunod sa banal na kalooban ang kinikilala sa pamamagitan niya ay magkakaroon sila ng daan sa kaharian ng langit. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagkilala sa Diyos, kundi tungkol sa pagiging kilala niya, gaya ng idiniin ni Pablo, ang sinumang umiibig sa Diyos ay kilala niya.
Ginagabayan ng Panginoon ang kanyang kawan tulad ng isang pastol Isaiah 4011, at kinikilala ang kanyang mga tupa Juan 1:0 Ako ang mabuting pastol at walang pag-aalinlangang kilala ko ang akin at ang akin ay kilala ako at pinananatili ang isang malalim na personal na relasyon sa akin sa mga seryosong salitang iyon na hindi ko nakilala ang mga ito. Alisin ang iyong sarili mula sa ang aking presensya, kayong mga gumagawa ng kasamaan, ay nagpapakita na si Jesus ay tunay na nakakaalam sa lahat ng bagay. Hindi niya sila nakilala sa diwa ng pagiging kanyang mga tagasunod, ngunit naunawaan niya ang kalikasan ng kanilang mga puso na puno ng kasamaan. Ang paghatol ni Isaias sa kasinungalingan ay ganap na naayon sa grupong ito. Pinararangalan ako ng mga taong ito sa pamamagitan ng mga salita. Ang mga taong ito ay nagpaparangal sa akin sa pamamagitan ng kanilang mga labi, ngunit ang kanilang puso ay malayo sa akin. Isaias 29:13. Ang mga lumalabag na tinutukoy ni Jesus bilang hindi kilala ay mga huwad na Kristiyano at manlilinlang na mga guro, gaya ng nakasulat sa Apokalipsis 22:15, ngunit ang mga aso, ang mga mangkukulam, ang mga patutot, ang mga mamamatay tao, ang mga sumasamba sa Diyos-Diyosan at lahat ng umiibig at nagsasagawa ng kasinungalingan ay iwan, Yair version. Alam ko na ang Diyos ay hindi nalulugod sa paghatol sa mga tao sa impyerno, gaya ng ipinahiwatig sa 2 Pedro 3:8 sa Amplified na bersyon, ang Panginoon ay hindi kailangan ng oras upang matupad ang pangako nito gaya ng naintindihan ng ilan ang pagkaantala, ngunit ito ay matyaga sa iyo na hindi nais na may mawala, ngunit lahat ay magsisi sa huling paghuhukom. Susubukan nilang bigyang katwiran ang kanilang sarili bilang karapat-dapat sa langit batay sa kanilang mga aksyon, ngunit ito ay maging walang silbi bagaman inaangkin nilang nagawa ang lahat ng mabubuting gawang ito sa pangalan ni Kristo. Nabigo silang tuparin ang tanging gawain ng Diyos na talagang mahalaga na maniwala sa kanyang isinugo, kung kaya't hahatulan sila ng makatarungang hukom sa walang hanggang paghihiwalay mula sa siya mismo. Isang kilalang komentarista sa Biblia ang nagturo na ang babalang ito mula kay Jesus ay para sa mga tao na nagsasabing, Panginoon, Panginoon, ngunit ang pananampalataya ay hindi nagpapakita ng sarili sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Nagsisimba sila, marahil ay nagsasagawa sila ng ilang relihiyosong ritual, ngunit nagkakasala pa rin sila sa Diyos at sa iba, tulad ng sinumang ordinaryong tao. May mga nagsasalita sa tamis ng mga anghel, ngunit namumuhay tulad ng mga demonyo na may banayad na tinig ni Jacob. Ngunit ang magaspang na mga kamay ni Esau ay ipinahayag ang kanyang sarili na siya ang dapat tumayo sa harap niya sa araw ng huling paghuhukom, at sa kadahilanang ito siya ay wastong kinikilala bilang Panginoon. Para sa marami, tiyak na nakakagulat na marinig ang isang simpleng master na nagmumula sa isang malayong rehiyon na nagpapakita ng kanyang sarili bilang ang pinakamataas na hukom.
Ng lahat ng tao sa hinaharap nang magsalita siya noong araw na iyon ay itinuro ni Jesus ang ating pagtuon sa isang hinaharap na araw ng paghuhukom na nakalaan para sa lahat ng tao. Ano ang pangunahing layunin ng iyong pag-iral? Mabuti kung hinangad mo ang layuning ito ng may labis na dedikasyon, maaaring maipagtanggol mo ito ngayon, ngunit magagawa mong ipagtanggol ito sa sandaling iyon, kapag ang lahat ng bagay sa mundo at temporal ay nahuhulog sa wala. Nagtanong siya ng span sa Panginoong Panginoon. Hindi kami nanghula sa iyong pangalan. Ang mga taong binanggit ni Jesus dito ay nagsagawa ng mga kahanga-hangang espiritual na gawa na kanilang hinulaan na pinalayas ng demonyo at gumawa ng maraming himala. Kahit gaano kahanga-hanga ang mga pagkilos na ito, ang mga ito ay walang kabuluhan kumpara sa tunay na pakikisama at kaugnayan kay Jesus. Kahit na sila ay gumanap ng gayong mga gawain sa pangalan ni Jesus, hindi sila kailanman nagtatag ng isang tunay na relasyon ng pag-ibig at pagpapalagayang loob sa Kanya. Ang talata ay nagsasabi sa atin, "Hindi ko kayo nakilala." Sa huli, ang kaligtasan ay nakabatay sa pagkilala kay Jesus at sa pagiging kilala niya, sa halip na tawagin lamang ang kanyang pangalan o umasa sa mga gawaing espiritual. Ang ating koneksyon sa Kanya, sa pamamagitan ng kaloob ng pananampalataya na ibinibigay niya sa atin, ang nagtitiyak sa atin kaligtasan. Nagkakaisa kay Jesus tayo ay ligtas na walang kaugnayan sa Kanya. Lahat ng mga himala at dakilang gawa ay walang silbi. Anong kakilakilabot na deklarasyon, nakakatakot na paghihiwalay lumayo sa akin kay Jesus mismo na nagpapahayag kung saan ang union ay matatagpuan ang buhay na walang hanggan. Para kay Kristo ang lahat ay paraiso na magkahiwalay. Mula sa Kanya ang lahat ay nagiging impyerno. Si Jesus ang hukom, ang mga susi ay nasa Kanyang mga kamay at ang paghihiwalay kay Kristo ay kumakatawan sa impyerno ng mga impyerno. Ang ubod ng lahat ng pagdurusa ng sinumpa ay hindi kasama sa lahat ng pag-asa ng pakinabang mula kay Kristo at ang Kanyang pamamagitan sa. Ang tunay na pananampalataya kay Kristo ay napatunayan sa pamamagitan ng pagsunod sa kalooban ng Ama, hindi sapat na ipahayag lamang Panginoon, Panginoon, at magpahayag ng paniniwala, mahalaga rin na sundin at sundin ang mga utos ng Panginoon. Ang isang tao ay nakakabisa sa wikang panrelihiyon, na isaulo ang mga talata sa Biblia at mga sagradong himno, ngunit hindi pa rin natutupad ang kalooban ng Diyos. Ang mga tunay na muling isinilang ay mayroong Espiritu ng Diyos na nananahan sa kanila. Sa tulong ng banal na Espiritu, nauunawaan at natutupad nila ang kalooban ng Ama, ayon sa Roma 8:9 sa New King James Version, hindi kayo namumuhay ayon sa kalikasan ng tao, kundi ayon sa Espiritu kung ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa iyo. Ngunit kung ang isang tao ay walang Espiritu ni Kristo, ay hindi siya pag-aari niya. Ang pag-ibig ng Diyos sa kanilang mga puso ay nagtutulak sa kanila na sumunod sa Diyos at maglingkod sa iba. Roma 5:5 Bagong bersyon King James. At ito hindi tayo binigo ng pag-asa, dahil ibinuhos ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa ating mga puso sa pamamagitan ng banal na Espiritu na ibinigay sa atin. Kapag nagsara ang pinto, hindi na ito muling bubuksan. Gayunpaman may mga tao na may pag-asa pa rin na mabuksan ang pinto kahit na Walang anuman sa mga banal na kasulatan na sumusuporta sa gayong pananaw. Ang bawat isa na nakikinig sa mga salitang ito ko, at nagsasagawa nito ay katulad ng isang mabait at matalinong tao na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Bumuhos ang ulan, umapaw ang mga ilog, humihip ang hangin at hinampas ang bahay na iyon, ngunit hindi ito bumagsak, sapagkat ito ay itinatag sa bato. Ngunit ang sinumang nakikinig sa aking mga salita, at hindi ginagawa ang mga ito ay katulad ng isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhangin. Bumuhos ang ulan, umapaw ang mga ilog, umihip ang hangin at humampas doon. Bahay at ito ay gumuho at malaki ang pagkawasak nito. Mateo 724:27. Ang mga tagapakinig ni Kristo ay maaaring hatiin sa dalawang grupo, yaong mga nakikinig at sumusunod sa kanyang mga turo at yaong mga nakikinig, ngunit hindi kumikilos ng naayon. Gagawin sa dakilang araw kung kailan ang lahat ng mga bansa ay tinipon sa harap niya. Ang pakikinig kay Kristo ay hindi lamang nangangahulugan ng pagbibigay pansin, kundi ang pagsunod sa Kanya. Binigyang diin mo ang isang mahalagang punto. Kanilang ang mga nagtitiwala kay Kristo at nagpapakita ng kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng pagsunod ay walang dapat ikatakot. Sa iyong buhay na itinatag sa bato, mananatiling matatag ang iyong pananampalataya. Sa kabilang banda, ang mga nagpahayag ng pananampalataya kay Kristo, ngunit hindi sumunod sa mga utos ng Diyos ay mahaharap sa paghatol. Hindi natin maaaring ituring ang sermon na ito ng may paghamak, dahil ang Diyos mismo ang naghatid nito sa atin. Dapat tayong magpakumbaba sa harap niya at magpasakop sa kanyang otoridad, dahil lahat tayo ay hahatulan. Ayon sa Mateo 7 oras 28 minuto negatibo 29 sa Amplified Bible, nang matapos magsalita si Jesus sa bundok, ang mga tao ay namangha at naapektuhan sa kanyang pagtuturo dahil nagturo siya bilang isang taong may otoridad, inisyatiba at hindi tulad ng mga eskriba na umaasa sa pagsang-ayon ng ibang tao. Ang sermon ay kapansin-pansin at posibleng mas marami ang sinabi kaysa naitala dito ngayon ay namangha sila sa doktrinang ito. Natatakot ako na kakaunti ang nainspirasyon nito na sumunod kay Kristo. Ngunit sa ngayon na puno sila ng paghanga, binigkas niya ang kanyang talumpati na may tono ng hindi mapag-aalinlangan ng otoridad. Ang kanyang mga salita ay mga batas na iniutos ng kanyang mga turo kay Kristo sa bundok ay nagpakita ng higit na tunay na otoridad kaysa sa mga eskriba sa mga upuan ni Moses, kung kaya't lumitaw ang tanong na paano maglingkod sa Diyos sa isang katanggap-tanggap na paraan. May pagkakaiba ba sa pagitan ng paglakad kasama ang Diyos at paglilingkod sa Kanya ayon sa gusto natin, at paglilingkod sa Kanya ayon sa pamantayan o paraan na Kanyang itinakda? Alalahanin noong sinabi niya kay Saul na ang pagsunod ay mas mabuti kaysa sakripisyo. Nangangahulugan ito na hindi natin maaaring tangkaing maglingkod sa Diyos sa ating sariling mga kondisyon, ngunit ayon lamang sa Kanyang ipinahayag na kalooban.
Napakahalagang malaman ang pagkakaiba sa pagitan ng mga aspetong ito, dahil marami ang may kumpiyansa na nag-aangkin na lumakad sila kasama ng Diyos at ginawa ang kanyang kalooban, para marinig lamang ng Diyos na sabihin, "Lumayo ka sa akin." Una, dapat tayong lumapit ng may pagpapasakop at pagpipitagan. Ang salita ng Diyos ay nag-aalok sa atin ng isang pagtingin malalim tungkol sa kung paano nanalangin si Jesus. Wala kami roon upang saksihan ito, ngunit salamat sa Diyos, para sa Biblia Hebreo 5:7. Sa mga araw ng kanyang buhay sa lupa nag-alok si Jesus ng mga espesipikong kahilingan at apurahang pagsusumamo para sa kung ano ang kailangan niya ng may matinding pag-iyak at pagluha sa isa na ay nakapagligtas sa kanya. Nakatala na si Jesus ay sinagot dahil sa kanyang mapitagang pagpapasakop. Paano tayo? Ang pagpapakita ng mapitagang pagpapasakop na ito ay mahalaga. Binanggit sa Hebreo 5:7 ang panahong nanalangin si Jesus sa halamanan ng Getsemani. Itinatampok ang saloobing ito ng pagpapasakop. Ang magalang na pagpapasakop ay nangangahulugan ng pagsasabi sa Ama, hindi ang aking kalooban, kundi ang iyo, ang mangyari. Kabilang dito ang pagsuko ng ating sariling mga hangarin na tanggapin ang kalooban ng Diyos. Nag-iwan si Jesus ng malinaw na halimbawa kung paano manalangin, lalo na sa panalangin ng Panginoon. Sa panalangin ito, isinama niya ang alituntuning ito sa pamamagitan ng pagtuturo sa atin na sabihin, dumating nawa ang iyong kaharian, mangyari ang iyong kalooban, sa lupa kung paanong sa langit. Kapag nagsasalita sa Diyos ay kinakailangang ipahayag. Matupad ang iyong kalooban. Ang mga simpleng salita na ito ay naghahatid kung ang aking kalooban ay hindi naaayon sa iyo, kung gayon tinatalikuran ko ang aking ipinahahayag mo kapag may salungatan sa pagitan ng aming mga kalooban naway ang iyong kalooban ay manaig sa pangalawang lugar ay manatiling tunay na nakatuon sa Diyos na pagtatalaga kung tumutukoy sa isang pangako ng ang pusong hindi madaling bawiin o panghinaan ng loob sa ikalawang talaan 151:15 ay bumabasa at sila'y nanumpa sa Panginoon. Nang malakas na tinig na may kagalakan ang mga trompeta at mga sungay ay nagalak ang buong Juda dahil sa sumpa, dahil sila'y sumumpa ng buong puso at hinanap ang Diyos. Kasama kasigasigan at pinahintulutan niya silang mahanap ito kaya ang mga senor ay nagbigay ng kapayapaan sa lahat ng direksyon. Mahalagang tandaan na nakamit nila ang kanilang sumusunod na pag-aalay sa Diyos kung paanong makakahanap tayo ng tunay na kapahingahan sa pamamagitan ng pagpili na ganap na ialay ang ating sarili sa Diyos. Kapag tayo ay tunay na nakatuon sa Diyos, natural na tinatamasa natin ang kanyang proteksyon at ang kabuang pakikipag-ugnayan ng puso na ito ay nakalulugod sa Kanya. Kapag inialay natin ang ating sarili mula sa puso, natural na kanlungan ang kanyang presensya, at dahil dito ay nasasaksihan ang kanyang mga supernatural na pagpapakita. Ang katotohanan ay ang ilang mga tao sa kabila ng pagkakaugnay sa pangalan ng ang Diyos at masikap na dumadalo sa kanyang bahay ay may mga puso na patuloy na presensya sa panalangin at katapatan sa mga banal na prinsipyo. Ang katapatan sa Diyos ay kadalasang nangangailangan ng malaking personal na pagtalikod.
Maaaring kabilang dito ang pagbibigay ng kaginhawahan, oras, talento, lakas at mga mapagkukunan, lahat para sa pagsulong ng kaharian ng Diyos. Si Daniel ay isang malinaw na halimbawa ng ganitong uri ng dedikasyon. Iniwan niya ang kanyang pribilehiyong katayuan bilang tagapayo ng hari at itinaya ang kanyang buhay upang manatiling tapat sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin na hinarap niya ang utos na handang isakripisyo ang lahat para sa kasiyahan ng haring pinaglingkuran niya. Naunawaan din ni Abraham kung ano ang ibig sabihin ng paglilingkod sa Diyos sa paraang sakripisyo. Manalangin tayo. Ama, lubos akong nagpapasalamat sa lahat ng pagkakataong ibinigay mo sa akin. Nagpapasalamat ako sa iyo ang mga pagkakataong makapag-ambag sa pagsulong ng iyong kaharian sa pangalan ni Jesus. Hinihiling ko ang pagpapala sa paglilingkod sa iyo ng katanggap-tanggap na may kagalakan sa paghahatid at pangako. Amen. Habang tinatapos natin ang ating paglalakbay sa mga katotohanang nakatago sa mga salita ni Kristo, inaanyayahan kitang pagnilayan ang kapangyarihan ng tunay na pagsunod at tunay na pananampalataya ay higit pa. Mga sikreto at katotohanang dapat tuklasin na may kakayahang palalimin ang iyong espiritual na pagbabago. Kung ang video na ito ay sumasalamin sa iyo na mag-subscribe sa channel para sa higit pang mga pagtuklas, ibahagi ang iyong mga pagninilay at ibahagi ang kaalamang ito sa iba nang magkasama patuloy nating tuklasin ang mga misteryo ng pananampalataya at ang espiritual na landas na sundan tayo sa susunod na video para sa higit pang pagbabagong insight.